Hindi lahat ng pamilya buo at hindi lahat ng tahanan, tahanan. May mga lihim na iniingatan, may mga sugat na hindi kita, pero ramdam.
Eh, di ba dyan naman tayo lagi kumakain ng mama mo?
Sayang nga, hindi na natin siya nakakasama sa mga ganitong gala eh.
Eh, pagpasensya mo muna nak kasi alam mo naman ng mama mo masyadong busy. May trabaho din kasi. Masyadong mas busy yun kaysa sa akin.
Okay lang yun, Pam. At least kasama kita, no?
<laughs> Ayun pala naman.
<laughs>
Ayun nga pala nak. Ibigay pala ako sa'yo. Ito, pagpasensya mo na to ah. Pinag-ipunan to ni Papa. Suot mo to. Para kahit wala ako sa tabi mo, parang kasama mo na ako.
Hala, ang ganda po. Thank you pa.
Di ba? Ang ganda. Basta pag suot mo yan, isipin mo, lagi mo akong kasama.
Thank you po pa.
Ang ganda. Oh, aalis ka na agad? Maaga pa.
Miss na ako.
Uy, saglit. Ito muna, sumabay ka na muna sa akin kumain sa amin ng anak mo.
Hindi na, malilate na ako eh.
Ingat ka. Ingat na, anak.
Patay na nga. Tanto sabi, nanonood pa. Ay, naku ka. Ano dito?
Oh, ba't ngayon ka lang? Madaling araw na.
Bakit ba? Pinag-overtime kayo ng boss ko eh.
Overtime ng tong oras.
Overtime? Kaya ako overtime eh.
Gagalit ka naman, nagtatanong lang naman ako.
Ba't ka ba tanong ng tanong? Mas malaki naman yung kinikita ko sa'yo. Tulog na nga. Kabwisit dito eh.
Anak naman, nasa wastong gulang ka na eh. Dapat natututo ka na lagi magsara ng pinto, lalo pag nagbibihis ka.
Sorry po pa.
Sige na, bilisan mo na dyan, ihatid pa kita sa school. Sumunod ka sa akin ha.
Sige po.
Gusto mo na, baka makita ka ng asawa ko eh.
Aida, ano yung nakita ko? Aida, magpaliwanag ka naman. Ano, Aida?
Ano?
Magpaliwanag ka, ano yung nakita ko? Sino yung nakitid sa'yo?
Boss ko, pake mo.
Boss mo, may ganon, may yakapan?
Bakit?
Ano? Tinatarantado mo ako?
Tinatarantado?
Oh, hindi ba pananarantado yun?
Parang nananarantado yon. Sawa na ako sa'yo, Erwin.
Bakit? Anong nagawa ko sa'yo, Aida?
<laughs> Wala ka namang pera, wala ka pang sariling trabaho. Oh, paano yung future namin ng anak ko? Alam mo, aalis na kami dito.
Umalis ka!
Talaga! Kasama ko yung anak ko, ah.
Ba't mo isasama yung anak ko?
Hindi mo anak yan. Ibang tatay niyan. Anak, halika na. Kunin mo yung bag mo. Wala kang future dyan sa Erwin na yan. Hindi mo tatay yan simula ngayon, ha. Tandaan mo. Halika na.
Oo nga eh. Ganyan na ganyan tayo.
Safe na.
Hmm.
Buti ka pa.
Siyempre, sino ba ako?
Kaya kasi ako sumama.
Saka yung mga ginawa niya sa'yo, hindi ko gagawin yun. Alam mo, mas malakas yung diskarte ko dun sa asawa mo.
Ano ba yan? Ano ba?
Sige, hayaan mo na. Huwag mo siya isipin.
Hindi mo ba nakikita? Parang harang ka eh. Ano ba? Umalis ka dyan, nanonood kami, di ba?
Ay, sorry po.
Bastos?
Nagwawalis po kasi ako.
Huwag ka nang bastos. Mamaya ka na magalis. Hindi mo nakikita.
Sige.
Nakakairita.
Huwag masyadong isipin yan. Basta dapat na lang.
Nakakairita yung batang yan. Ano kaya ng tatay niya?
Bobo rin kasi ng asawa mo, no? Pinakawalan ka pa. Kaya ngayon, sa akin ka tuloy napunta, hindi na kita ngayon papakawalan. Mag, uh, mas masaya yung mangyayari sa akin. Tara, pasok tayo sa loob para huwag mo na isipin ang anak mo.
Tara.
Istorbo lang sa atin dito eh. Tara.
Galing mo talaga.
Siyempre. Mas magaling ako sa asawa mo.
Kaya nga pinili kita eh. Wala talagang laban yung asawa ko sa'yo.
Gutom ako dun ah. Pagod ako.
Hindi tayo pagkain?
Tara, kain tayo.
Tara.
Anong ginagawa mo dyan?
Ano nangyari?
Si Aya kasi.
Nak, ano nangyari, nak?
Ma, si Tito Ramil po kasi.
Okay ka lang ba?
Nakita ko siya binabasohan ako.
Binobosohan?
Opo.
Hindi totoo yan. Hinahanap lang kasi kita kaya ako nandito. Eh nakita ko nakabukas yung pinto kaya tumuloy na ako.
Totoo ba?
Hindi po, ma. Iba po talaga yung tingin niya sa akin kanina.
Totoo ba?
Hindi nga totoo yan. Hinahanap lang kita. Saka ba't pag-iisip ako ng ganyan yung anak mo? Parang anak ko na yan.
Hinahanap lang pala ako ng Tito Ramil mo. Tsaka hindi niya magagawa sa'yo yun. Mahal na mahal ako niyan eh.
Hindi po talaga, ma. Iba po talaga yung tingin niya sa akin kanina.
Alam mo, ano, minsan tatanga-tanga ka rin kasi. Alam mo, magsara ka kasi ng pintuan. Baka kasi gusto mong lagi nagpapasilip ka eh. Ano ba tong batang to? Nag-iinarte ka na naman. Hmm? Tara na nga.
Anak naman, nasa wastong gulang ka na eh. Dapat natututo ka na lagi magsara ng pinto, lalo pag nagbibihis ka.
Sorry po, pa.
Hmm.
Ano pa?
Ano pala nak? Ano yung bag mo? Kamusta ano nga pala? Kamusta kayo? Kamusta ka dun sa bahay ng nanay mo?
Okay lang po pa, medyo malungkot.
Ano bang nangyayari? Bakit?
Wala po pa. Hayaan niyo na po.
Yan ka na naman si Hayaan. Huwag kang mag-alala. Kahit anong mangyari, dito lang lagi si Papa. Ma'am?
Opo.
Hindi ka na, nak. Sumakay ka na.
Oh, sino naghatid sa'yo?
Si Papa po.
Papa? Huwag ka naman magsasama-sama doon. Hindi mo tatay yun, ah.
Kahit na po ma, siya pa rin po yung nagpalaki sa akin. At siya pa rin po yung kinikilala kong ama.
Anong nagpalaki? Sino ba nagpalaki sa'yo? Dito ka nakatira sa akin, di ba? Ako nagpapakain sa'yo. Huwag ka na sasama doon. Ano yung rider? Walang pera yun. Hmm? Doon ka na nga. Iwan ko sa'yo.
Anong ginagawa mo?
Nag-aaral.
Hmm. Ganda naman ng kwintas mo.
Bakit?
Patingin nga ako kwintas mo.
Bakit po?
Basta titignan ko lang. Ang ganda na ito. Mamahalin to ah. Meron muna ako na ito ah.
Ay, hindi po pwede.
Anong hindi pwede? Pero lang isusoli ko naman. Gusto mo singilin kita sa upa? Sa pagtira mo dito? Sa mga kinakain mo? Hindi ka nakakita sinisingil eh. Kayo nung magnanay eh. Pin- Pinabayaan ko na nga kayong tumira dito. Pera mo na ako na ito.
Ano yung ano, pinag-usapan niyo ng Tito Ramil niyo? Aga-aga, ingay-ingay eh.
Si Tito Ramil po kasi ma, kinuha yung kwintas ko na bigay ni Papa.
Oh, yun lang? Oo, mo naman.
Pinaghirapan niya po kasi yun eh.
Pinaghirapan. Fake yun. Wala namang pambili yan. Bilang pa kita niya ng mas mahal. Yung batang to, oh. Liit-liit na bagay, pinapalaki mo. Miss na nga ako, papasok pa ako.
Oh, hello, anak.
Hello, hello pa?
Patawag ka. Oh,
Pwede po bang ulit dyan akong tumira?
saan sa bahay?
Opo.
Bakit? Anong nangyari dyan?
Basta pa, dyan ko na lang po ipapaliwanag.
Oh, sige, ah, kailan ba kita susunduin?
Pwede ngayon na po.
Oh, sige, sige, sige. Hintayin mo lang ako, ha?
Sige po pa.
Okay, nasa ka ba ngayon?
Ito po sa bahay ni Tito Ramil po.
Okay, sige, sige, sige. Hintayin mo lang ako, anak. Sige.
Sige po.
Okay, bye-bye.
Ano na? Ano ba nangyari? Ba't bigla ka nagpasundo?
Wala po pa. Doon ko na lang po ikukwento. Tara na po. Alis na po tayo dito.
Hindi na. Ah. Okay naman yung gamit mo. Ano ba nangyari? Kumain ka na ba? Ano nangyari doon?
Hindi ko na po alam kung kaya ko pa.
Bakit? May ginawa ba silang masama sa'yo? O ano?
Si Mama po ay yung hindi na naniniwala sa akin. Si Tito Ramil naman, napakasama ng ugali. Hindi na rin po ako nakakapasok ng school. Ginagawa nila akong alipin sa bahay. Pati po yung kwintas na bigay niyo, kinuha niya po.
Mag-alala na. Sige, dumito ka muna sa akin.
Alam mo, alam mo, <clears throat> kahit hindi ako yung tunay mong ama, ikaw lang yung nag-iisang anak ko. Huwag kang mag-alala, nak. Gagawin ni Papa lahat para sa'yo. Aalagaan kita. Hindi ka na babalik doon, ha?
Maayos na namuhay ang mag-ama sa loob ng ilang buwan. Nang biglang
Pa, kailangan ba talaga nating kitain si Mama?
Oo naman, anak. Kasi kahit anong mangyari, nanay mo pa rin yun, magulang mo yun. Tsaka sana, anak, huwag mawawala yung respeto mo sa nanay mo. Unang-una, hindi ka niya pinabayaan kahit ganun na yung nangyari sa atin. Pangalawa, paano malakas naman kumita nanay mo, naitaguyod ka niya, di ba? Kaya huwag kang magdamdam sa nanay mo.
Sige po ba?
Ikaw palang nanay mo.
Nak, kamusta?
Okay lang po kami, ma.
Erwin, kamusta ka?
Ayos naman kami ng anak mo. Ikaw, kamusta ka?
Eh, si Ramil eh. Ang babae. Lahat ng pera ko kinuha. Di ko naman alam.
So, single ka na naman.
Oo.
Hmm, eto, yung anak mo, um, pinilit ko lang kasi may sama pa rin ng loob sa'yo 'to. Hindi naman natin masisisi yung bata.
Nak, pasensya na. Erwin, pasensya ka na rin.
Alam mo, Aida, matagal naman na kitang napatawad eh. Para sa anak natin.
Kalimutan mo na lahat ng sinabi ko nun, pero ikaw talaga yung tunay na ama ni Aya.
Totoo ba, Ma?
Totoo ba yan?
Oo.
Bakit ngayon mo lang sinabi?
Pasensya ka na.
Pala talaga kita. So, paano? Ano bang gusto mong pag-usapan?
Alam mo, single ako. Single ka naman. Bakit ba hindi na lang tayo ulit?
Alam mo, Aida, sa dami ng nangyari sa atin, sa buhay natin, mukhang malabo na yung gusto mong mangyari.
Bakit malabo? Kailangan niyo ko ni Aya.
Aida, sa totoo lang, hindi lang naman ako yung desisyon nito eh. Nag-usap muna kami ni Aya. Yun nga. Eh, ayaw na rin ng bata.
Kailangan niyo ako. Kailangan niyo yung trabaho ko.
Kahit maliit po ang kinikita ni Papa, kaya ko po siyang ipagmalaki. At hindi naman po laging pera ang kailangan sa mundo para sumaya.
Paano, Aida? Pasensya ka na. Yun na yung desisyon namin ng anak mo. Mag-iingat ka na lang palagi. Tara na, anak.
Alam niyo, mag-ama nga kayo. Parehas kayong tanga. Sama kayo.
Hindi lahat ng sugat may lunas. At hindi lahat ng tanong may sagot. Ang buhay ay hindi laging patas. Pero may mga bagay na hindi na kailangang ipaglaban.
Bakit? Anong nagawa ko sa'yo, Aida?
Wala kang pera. Wala kang sariling bahay.
Cut, cut, cut.
Kahit di ako yung tunay mong anak, ama. Tinatarantado mo ako!
Anong tinatarantado?
Hindi ba pananarantado yung ginawa mo?
Ay, sorry.
Oh! Sino yung kasama mo? Sino yung naghatid sa'yo?
Boss ko, pake mo. Ano?
Ikaw yung lahat!
Eh, kasi tumatawa.
Oo nga.
Tulog ka na lang.
Ah, pag, at pagtaw niya.
Ganun, ganun, ganun.
Bigla namatay. Oh, Aida, sa totoo lang, nag-usap na kami ng anak mo. Ito ni Aya.
Cut! Putang na, wala nang dialogue.
Dami mong tanong.
Nag-aalala nga ni.
Okay. Alright.
Uh-huh.
Saan galing yan? Patingin nga ako.
Bakit po?
Tingin lang isa.
Kailangan pa tumawa pag di matanggal.
Hello?
Oo, anak, nakatawag ka.
Hello pa?
Oo.
Pwede po ba magtanong?
One plus one. Ba't kailangan mo magtatanong?
Pwede mo ba ako tumira dyan? Diretso na.
Pwede po ba ako magpasundo dito? Ganun. Action!
Ano nangyari?
Si Aya kasi.
Isa pa, isa pa! Sumilip si Romar, gago!
Hindi kasi ano nangyari.
Hindi, hindi. Alam ni Romar, ano nga ba nangyari dyan? Ay, chismosa lang ang dating, sabi niyo.
Hindi, tatanong mo pala sa Aya nangyari.
Oo.
Bakit ano nangyari?
Nakita ko siyang binabusuhan ako.
Hindi totoo yan. Hinahanap lang kita. <laughs> Tuloy ako tumawa eh.
Bakit?
Dapat, kung ano yung mga nangyari sa inyo nung ex mo, mas mag mas maganda yung mga pinagsasamaan natin, mas sweet tayo, mas malambing, ganyan.
Wala namang kwenta yun eh.
Kaya ako eh, tatanga ako sa iba.
Wala kang dialogue cut.
Sorry yung paa niya kasi.
Ano naman?
Doon nga kami maiinis eh, kasi kaya nga alis kami.
Ang babaw na ako, kumbaga, ako ba?
Kumbaga,